Hi, what's up mga boss? So for today's video, samahan nyo ako ngayon. Mamimili tayo ng isda. Hi mga boss! Welcome sa ating panibagong vlog at panibagong paninda na naman ang ating tatalakayin ngayon.
Sa mga hindi
Hindi pa po nakakilala sa akin, ako nga pala si Dong Ben, ang isang micro-entrepreneur dito sa Japan. Meron po akong pinapatakbong maliit na sari-sari store located at Shizuoka-ken, Kakegawa City. Kung gusto nyo po makita ang ating mga paninda sa loob ng ating sari-sari store, pwede po kayo mag-comment sa comment section at gagawan po natin yan ng malupitang video para sa inyo. At nandito na nga tayo sa tindahan ng mga isda. At ito ang kanilang mga binebentang isda. At meron din silang mga malalaking seafoods na pwede nyo mabili dito mga boss. Katulad na lang ng isang to, napakalaki. Ne, kore, tamban?
看板じゃないよ。
<laughs> So ayan mga boss, ayan. Dapat yung mga himbis. <laughs> Yan po yung karga natin at kawawa yung sasakyan, no? Ang sikip-sikip kasi naka-K lang tayo. At hanggang dito lang muna ang ating pagsasama mga boss. See you sa next video natin. Marami pa tayong gagawin video. At syempre, follow nyo na rin ang Facebook page natin at ang Facebook ng tindahan Dong Ben Philippine Store Kakegawa. At ang pinaka-importante sa lahat, bisitahin nyo ang Dong Ben Philippine Store dahil marami pa tayong itinda dyan.